Na. Oh, ay, wala ka. Ayan ha. Kain po tayo.
Ito yung mga screen. Ayan. Malinis. Tapos dito may along aluminum.
At ikay anyang makoya, penabilin na ning gagawan ing kayang panganay anak.
Plaza Project. Ayan. Dito po tayo mag-a-update sa project po natin dito sa pinapagawa ni Boss Pugoy mga boss. Ayan, shoutout sa mga viewers natin.
Ngana basketball wali, magluto ka, linisan na yung bale.
Mga subscriber. Ito po, patapos na po yung ating project dito. Tiles installation na lang po, tsaka yung ano, pintura.
Eh, gana-gana kaya po, penabilin na ing panganay anak.
Yung taas. Konti na lang, ano, paring master.
Linisan na parate, baling pag-obra
Yung taas. May kulang tayong tiles?
Dito na, konti.
isulat na pwede
Kulang na lang yung tiles natin, boss.
Ah, kulang po yung tiles natin sa taas.
kalinis yan, five hundred pesos.
Pero dito sa ilalim, ano, kumpleto na po. Ah, mamaya, ah, papapalit natin yung ano, yung sobra natin doon.
Binasketball wali ko, uling malikot yung bunto, three hundred pesos. Memalis ko king garahe, uling mayalikabok, one hundred fifty pesos.
Yung kulay brown. Yung po yung kulang, yung naman kulay gray, ah, ano, sobra.
Eh, gana-gana makalista, eh, gana-gana ating bayad.
Ayan, yung mga tropa natin, nagbibistay si, walang damit si Bartolome.
Ang datang imana, ingeni faktura.
Morning po mga tropa.
O nga uling listahan nga na, eh, gana-gana gewa ko, maragul ka utang kanaku.
<laughs> Kasama si Parimbong. Ah, akyat po tayo sa taas. May misa po sa simbahan, kaya si Father nagmimisa.
O kini malagung mana. Imana kinawaya naman papilang po pamboyses,
Ay, ito mga boss. Iba pong kulay ang pinalagay ni Boss Pugoy dito, kulay brown, pero yung design niya parehas lang po.
nine months ka king sepupunan ko, libre.
Ito po yung kulang dito, ito sobra, kulay gray.
Anyang pera gulda ka, serida kang gatas, serida kang vitamins, libre.
Yan, patapos na po. Tapos na po yun doon. Ito na lang po yung kulang, oh, mga sorow.
E ko pe bayad kaya ka nga.
Yan, tapos na yung ating wall accent na tiles.
Anyang masakit ka, may hospital ka, ang ganang ngayon, para bulan na kat pakanan ka, libre nga. O sige ngayon nga na, singilan mo ko, hindi takbo gewa ngayan nga na, menandaman niya anak niya ko.
Grout na lang po dito tsaka yung siding. Malinis na mga boss.
Uling eh naman eh gana-gana, atong basa na yung pera.
Ayan, oh, ganda. Yun na lang pong ano dito ang gagawin natin yan. Baka next week, yung bar.
Mangwentaya, mangwentaya, kitang gewa na, ning anak Pero nga mana, ating kang ihatong pagpagkada, ing lugod mo keta.
Kung ano daw yung design natin doon kay Ate Aida, tsaka kay Sir Alan, ganun daw yung gustong design ni Boss Bugoy dito sa kanyang counter bar.
King mebasa Ebanghelyo, ing Ginoong Jesucristo melunus siya. Karing tao maranong, five thousand lang lalaki, ela pakabilang dinasawa ra at tinganak na.
Ayan na.
Makalunus lang ana, nukaring tayo naman at ginawa yung pangalan.
Tapos yung tiles po natin dito, ayan.
Petakanana la rin dakal at dagupan.
Nilagay na natin. Ito. Tapos wall lamp.
Kasanti na panggaling niya. At tinolang makalunus yung kabilian.
Dalawa yung bulb niyan. thirty by sixty rin po ito. Yung binili natin sa Apalit.
Pero sana magmalasakit tayo at
Kape pare. Good morning kape.
Morning, coffee, coffee.
kaawaan.
<laughs>
Thank you, coffee.
Basta
Ayan. Galing kay Boss Bugoy.
maiibsan ang kanilang kagutuman at ang kanilang pinagdadaanan na kahirapan.
Tsaka yung siding, oh, yan, oh. Ang ganda. Tapos mga boss, yung dito sa ilalim.
Lalo na rin leaders sa amin, na makalubog parati sabihan, makalunus yung kabilian.
Yan si Daddy Yo. Ah.
Anyari kayi, punta na sako, punta na kayo lalang magkwarta, baka nita mangyari ng tao, kaya kakabulan lulus.
Mm. Good morning, Daddy Yo. Ayan. Ito mga boss. Yung tiniles natin to.
Makalunus na makalubog ay tatlo.
sixty by sixty.
You pwede sa kumakulay maragal para ka-upsure.
Ayan, oh, suro na lang po yung kulay. Ang kulang dito. Ito.
Yung maganda
Puro tiles po ang ginagawa natin ngayon. Si Master sa taas tayo, dito sa ilalim tayo nagta-tiles. Kailangan tapusin na to, ang project na to, para makalipat na, na sila dito sa, ah, doon sa San Gabriel project. Ito, masilya. Minamasilya ng pintor natin, si R J ito. Itong kwarto sa ilalim. Ito. Mamaya tatapusin natin ito mga boss. Ah, papapalit muna natin yung mga tiles para matapos na rin yung sa, sa taas.
Apostolado Panalangin at E M B C.
Punta muna po tayo ng ano, ng bilian ng tiles doon sa Victory.
Ano na ibig sabihin sana? Kareta kita rin plan.
Sa Macabebe lang po natin binili yung tiles natin doon sa taas, yung forty by forty.
Kareta kita pastoral plan. Aliwa mo of course.
Kaya doon na lang po tayo pupunta para papalit yung mga ibang tiles mga boss.
Kaya kaya sisi babahagi ng mag-benediction, mag-exposition.
Ayan mga boss, dito na tayo. San Gabriel, Macabebe, dito sa Forever Victory. Diyan po natin binili yung tiles natin, tapos dito na rin natin papapalit. Okay. So yun. Okay na mga boss. Balik na naman tayo sa ano, sa Plaza Project.
Nandito na tayo. Tapos, may dala tayong ano, ito, tanlad.
Sinalay.
Salay, salay.
Sanlad, salay.
Ang wala, libre po tayong tanghalian ngayon. Ah, may takloya. Ito ah. Ah, gagawin natin tinolang manok na tanglad na J R.
Ano lang, sanlad po. Opo, boss.
Tapos, mayroon pang papaya. Ayan, pinagagrout ko na to. A B C grout. Gamit natin ang kulay gray. Tapos ito, uh, sasarado natin yung mga saraw. Ayan yung tiles natin, sixty by sixty. Saka doon. Dito. Tapos ito tatanggalin natin. Mababa. Sa side po dito, mababa, kaya tatanggal tapos ikakatan lang natin. Para mag, ano siya dito, para yung, yung place natin diretso doon. Hanggang dito. Matatanggal tong ano, pinto.
Ayan na.
Sakto yan. Diretso.
You know, may tight rim na. Ang banyo, C R natin.
Kaya kaya na may lako-lako na kaya kaya mo.
Ito yung ginamit natin, tile trim aluminum. You know.
Linis na yan.
Tapos dito, nilagyan din natin to, pinalagyan ni Boss Pugoy.
Ano yun, okay na yan.
Itong dito. Ayan ah.
Mga ano ta?
Nakadrop siya na pa rin ng four inches or five inches. four inches, no?
Oo, sakto lang yan, boss.
four inches. Yan. Tara, mga taba. Oh, tara, kain na tayo.
Kain, kain.
Kain. May libre po tayong tanghalian ngayon.
Ah.
Galing sponsor natin si Boss Pugoy. Kasi si Bartolome, ano na, uh, graduate na. <laughs>
Ano yung misis, boss? Kailangan bukas may video, ha?
uh, <laughs> ayan na, Bartolome, graduation mo ngayon ah. Na.
Graduation.
Lilipat na siya sa ano, sa San Gabriel Project. Kaya pinaganda siya ni Boss Pugoy ng ano.
Thank you, boss Pugoy, sa sinalay na manok.
<laughs> Graduation. Ayan ah.
Kami anak, kaya na.
Ha?
Lutong tanglad.
Mababaw kasi po tayo na.
Sang ano, tang ano ta? Sale, sale.
Mag-video yung mga kanyan niya.
Ayan ah. Tara, mga tana.
Sinagaw.
Mag-video na yung talaga.
Tapos dito, tapos na. Yung mga suraw doon, tapos na. Tsaka yun dito. Bali, isa na lang ilalagay natin. Tinanghali tayo, kaya kain muna po tayo. Time check po tayo. Ayan o. Ah, eleven fifty. Isa na lang. Tapos meron din tayong trim yan.
Tinanglay, tinanglay nga kaya.
Tanlad dyan, tanlad.
Itang kay.
Ah, ano masasabi mo sa ano, sa handa mo, graduation?
Oh, masarap to, boss.
<laughs> Lilipat na siya.
Nen, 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 nen.
Bukas mga boss, uh, opening yung ano natin, project natin sa San Gabriel.
Boss, may kasamang talayib.
<laughs> Talahib.
Ali, sila pata kita.
May talahib pa na. Patis. Yeah.
Ah.
Yan. Tikman natin yung ano, yung luto ni Mark Joseph
Yung talayib ba?
with matching talahib. Tapos mayroong sili. You know.
Pare.
Mm.
Layan pat, boss.
Ah.
Yes, pa kita.
Oh, ay, bala ka. Ayan ah. Kain po tayo. Mainit. Mm.
Ay, gini lo.
Pare, naka
Oo.
araw.
Ay, ulam. Ay, kaya nakas kuma. Kung eh, katapilulan sa boss.
Sarap ang natin.
Oh, kain po tayo mga boss. Sarap ang luto ni Mark. Yung tinolang ano, tanlad. Yeah.
Yan
<laughs>
Okay, kami nakita
na sabaw ko ah.
Tinolang tanlad.
to.
Ano, ma ano lasa?
Nakita ka rin.
<laughs>
Lasang tinola.
Yan tayo sa boy boy.
Mm.
Lipat.
Sabaw, sabaw. Boss.
Tile trim mga boss. Ang nilagay natin dito. Tapos, sim palatad na lang ito sa siding. Pinapatuyo po na lang natin. Dito naman. Yan. Ginag ginagap na ni, ano, ni Bartolome ito. Para matapos, mamaya po matatapos na to. Yan. Boss, yung pintor natin hindi pumasok. Si R J, baka bukas na lang daw siya papasok. Yan. Wala pang nagawa rito ngayon.
Break time. Okay. C two.
Okay.
Ah, break time na po. Time check tayo. Ayan, three. three oh nine. Hmm. Ito yung siding ginagawa ni Master. Tapos tile trim din yung nilagay natin dito. So, C R natin. Dito, nalagay tayo ng cabinet. Tapos lavatory, papatong lang. Konti na lang. Mga Bartolome. Ito, dapat grout din, no?
Kailangan mag-at least atin yung kaya.
Hmm.
Ali, reta mong kain ng ano.
Tapos papipintura na natin itong ano, itong mga natirang ano, ritats, ritats.
Ay mo ating makalto sino. Nakukunay tanggal.
Malinis na mga boss. Tapos na yung pag-grout natin. Tapos paliligtas lang yung mga pintura dito.
Forma na malit tata ko.
Pwede nalagay yung mga screen. Ayan.
Forma na tama.
Malinis. Tapos dito may along aluminum. Ayan, linis-linis na. Ito pa bukas pa tarabas pa kakating na lang dyan yung ano, yung pinto para makapasok. Okay na.
Tumayo pa mga bebe.
Tapos dito. Konti na lang. Natapos na to. Ito, nakagraph na to. Kulay brown yung graph natin dito. Tapos dito gray. Ayan na.
Linis-linis na mga boss. Quarter to five na. May bukas pa ano pa rin Bong. Yan mga boss, yung update natin dito sa Plaza Project. Ayan. Tiles installation pa rin. Konti na lang, matatapos na. Eh, ganito na lang po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless.